Bismillahirrahmanirrahim wa bihinasta'in wa alayhinatawakkal wa salat wa salamu ala ashrafil amdiya'i wa musallin amma ba'ad Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Magandang araw po sa inyong lahat at sa mga oras na ito ang paksapon na pag-usapan natin ay ang mga panganib ng paniniwala ng mga Shia, lalo na ang tinatawag na itnay ashariyah o yung sila na naniniwala sa 12 imams Uh, isa po sa hangarin natin kung bakit natin pag aralan ang ganitong mga uh, pananampalataya ay upang tayo ay magkaroon ng kaalaman at tayo ay makapag-ingat. Makapag-ingat sa ganitong mga paniniwala. At ito po ay hindi po ibig sabihin na dahilan ng pagkakawatak-watak. Ngunit ito ay uh, pinapaliwanag natin upang tayo ay magkaisa sa tunay na pananampalataya dahil marami po na kung saan sila ay naniniwala na sila ay tinatawag na Shia pero hindi nila alam ang paniniwalang Shia. So dito sa mga episode natin ay uh, ipapaliwanag po natin ang mga paniniwala ng mga Shia ayon po sa kanilang mga libro at ayon po sa kanilang mga ulama. So dito isa sa hangarin natin dito ay upang maging malinaw sa atin ang paniniwala na ito at tayo ay makapag-ingat Ganun din sa mga tao na nagsasaliksik ng kaalaman na maaring sila ay mayroong mga paniniwala patukol sa Shia ay uh, makita nila ang katotohanan na ito at maging dahilan na gabayan sila ni Allah subhanahu wa ta'ala sa tuwid na landas na ito ang paniniwala ng mga sahaba radiyallahu anhum. Una-una uh, ay ang Shia. Ang salitang Shia, ibig sabihin po ng salitang Shia ay taga-taguyod o tagasunod yun po ang salitang ito, yung kahulugan niya, ah, yung tinatawag na ah, literal na kahulugan niya. Okay. Ang salitang Shia ay ah, naging kilala sa pagtawag sa mga nag na taga-Taguyod o tagasunod ng mga kaanak ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, katulad ni Ali, at ang kanyang dalawang anak na si Hasan, si Hussein, at yung mga anak ni Hussein. So dito, ang uh, salitang Shia ay maaari ginagamit ito ng ibang mga ngaral nila na kung sa sinasabi nila ang salitang Shia ay nabanggit sa Quran. So nabanggit ba talaga ang salitang Shia sa Quran? Ang salitang Shia ay tulad na sinabi natin, ang, ang kahulugang ito ay tagasunod o taga tagataguyod. Unang-una, ito po ay nabanggit sa banal na Quran pero hindi po ang kahulugan niya ay ang sekta o grupo na ito. Dahil wala pang Shia sa panahon ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaya pa paano uh, yung tinatawag na salitang Shia ay magiging grupo ng mga Shia na wala pa sa panahon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Okay. So ang ang salitang Shia sa Quran ay isa ito sa mga uh, sinasabi ng ng mga mga ngaral nila na ang ang Shia daw ay nabanggit sa Quran. Subhanallah. Ang salitang Shia ay Uh, ito ay nabanggit sa Quran bilang tagasunod o tagataguyod. Kaya nabanggit ito na may mga mabubuting tagasunod at, ma at may masamang tagasunod. So hindi po pwede maging batayan ang salitang Shia sa Quran dahil unang-una -una, wala pong Shia sa panahon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Pangalawa, ang kahulugan po ng Shia kapag sinabi natin na Shia ay yung Shia ngayon ay may masamang Shia dito at may, at may tinatawag na mabuting Shia. So, ibig sabihin, saan doon? Ligaw ang mga uh, pagbinasa natin. So, hindi po uh, yung kanilang sinasabi. Bagkos, ang salitang siya sa Quran ay uh, nangangahulugan na tagasunod, tagataguyod. Okay. halimbawa, ah, uh, sinasabi natin dito na uh, minsan ay nangangahulugan na masamang tagasunod o kaya ay mabuting tagasunod. Katulad ng sinabi sa suratu as-safat, wa inna min shi'atihi la, la Ibrahim. Okay at sinabi yung katotohanan kasama sa mga taong sumunod sa kanya, ni Propeta Nuh alayhis salam sa pamamaraan ng sekta ay si Abraham. Okay. Yan ay tinatawag na mabuting tagasunod. Meron din namang isa sa suratul anam sinabi ni Allah, Inna alladina farraqu dinahum wa kanu shia'an. ta minhum si shay. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na silang uh, humahati sa kanilang relihiyon at naging mga sekta ikaw o propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay walang kaugnayan sa anuman sa kanila. So dito sila yung mga uh, umahati sa relihiyon. So dito yung salitang siya dito ay ginamit sa masamang uh, na sila yung sumisira, uh, humahati So dito tulad na sinabi natin nabanggit ang salitang Shia sa banal na Quran sa maraming mga mga verses sa Quran pero hindi po ang kahulugan na Shia na grupo ngayon dahil wala pa huyo <laughs> sa panahon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam bagkus ang uh, Shia na ito tinatawag sa banal Quran ay marami pong kahulugan katulad ng sinasabi natin na tagasunod so pag binasa natin ang kahulugan po niya sa Quran ay tagasunod hindi po yung grupo na Shia mali po yung inaangkin nila Okay, uh, kabilang sa mga mahalagang paksa na pag-usapan natin sa ating episode na ito sa mga series natin ito insya Allah na mahalagang aral na insya Allah, mahalagang uh, aral na, ma, ma na babanggitin natin dito ay ang mga paniniwala, ang mahalagang paniniwala ng mga Shia. At uh, paano natin ito malaman at sagutin? Paano natin masasa masas masasagot ang mga ganito paniniwala? Kabilang sa kanilang mga paniniwala ay yung imama, pamumuno, yung uh, al albada, ibig sabihin yung bagong kaalaman ni Allah, ar-raja, pagbabalik ng mga imam, yung takiya, yung pagsisinungaling, yung uh, pagbaluktot ng Quran, ibig sabihin na palitan ng Quran, kabalik, uh, ka katulad din ng pagtalikod ng mga Sahaba, maliban sa iilan. Ibig sabihin to baliktad sa Islam ang mga Sahaba, maliban sa iilan. Yung araw ng Ashura, yung kamatayan ni Hussein, kasama yun sa mga pag natin, ang Mut'a. Ah, Pansamantalang pag-aasawa ang pagbabalik ni Imam Al-Mahdi at saka ang banal na lupa. So kabilang lamang po 'yan sa mga paniniwala ng mga Shia na kung saan ito po ay kabilang sa ating pag-aaralan nila. At sa araw na ito, ang paksa na pag-usapan natin ay isa sa pinakamahalagang aral ng mga Shia na ito ang imamah Ito ang imamah So dito, ano ba ang imama? Ang imama sa paniniwalang Shia ay kanilang iginigiit na ang imama o yung imam mamumuno Ha, ah, pampolitika pang at pangrelihiyosong pamumuno ay dapat sa mga Muslim ay dapat na lehitimong pag-aari lamang ng labing dalawang imam. Labing dalawang imam. So itong 12 imam, sila lang ang magiging imam pagkatapos ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Ito si Ali, ang kanyang anak na si, si uh, Hasan si Hussein, at saka yung mga anak ni Hussein. Sila yung tinatawag na 12 imams. So dito, ang, sa paniniwalang ano, sa paniniwalang uh, tinatawag na ng mga siya sa imama, una-una, Uh, kapag sinabing imama ay ang paniniwala na ang dapat na mamuno pagkatapos ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa tinatawag na pampulitika at pangrelihiyong pamumuno ay ang ang uh, 12 Imams. So ito po ang kanilang uh, tinatawag na paniniwala. At uh, sila ay naniniwala na kinamkam ha at inapi ni Abu Bakar radiyallahu anhu si Umar radiyallahu si Uthman radiyallahu anhu at iba pang mga sahaba ang 12 imams kasama dun si Ali at iba pang mga tinatawag na 12 imams yung si mga mga uh, pamilya o mga uh, tinatawag na mga kaanak ni propeta sallallahu alaihi wasallam so dito kanilang sinasabi kanilang uh, uh, tinatawag na sinasabi na si Abu Bakr Siddiq itong 12 na khalifa si Abu Bakr si Umar at saka si Uthman radiyallahu anhum ay sila ay nangamkam at inapinila. Si Ali, ganun din. Si Fatima, ganun din. Si Hassan, si Hussein. Kaya yung mga 12 imams. Kasi si Fatima kasi asawa ni, ni Ali bin Abi Talib. So yan ay pag-aangkin nila. Yan ang paniniwala nila. Yan ang kahulugan ng tinatawag na imama. Okay. Kabilang sa ano, uh, gaano kahalaga ang imama sa mga Shia? gaano kahalaga ang ating uh, na imama sa, mga Shia. So insya Allah, sa araw na ito, ang pag-aaralan natin yung kahalagahan, anong kahulugan ng imama at yung tinatawag na kah yung uh, kahalagahan ng imama at uh, ito ba ay tama o hindi. At sa sunod na pag-aaralan natin, bid nila ay pag-aaralan natin yung mga ligaw na paniniwala ng Shia sa mga imam. Okay. Uh, kabilang sa paniniwala nila ay ito, ang imama ay haligi ng Islam. Okay, ang imama, yung 12 imams, na paniniwala sa 12, 12 imams ay haligi ng Islam. Uh, isa sa mga riwaya nila na nabanggit sa Usul al-Kafi, isa ito sa mga pinaka, kumbaga sa atin ay uh, sa Hibukhari, ito pinakatamang ano nila, ha? mga kasulatan nila. Sa Usul al-Kafi, uh, volume 2, Uh, volume 2, number 18. Okay. Nabanggit din sa pagpapaliwanag sa Al-Kafi, uh, volume 5, uh, 28. Na kung saan, sinabi ni Al-Kulayni, isa sa pinaka kilalang imam ng mga ng mga Shia na kanina sinabi na ito daw ay sinabi ni Abu Ja'far. Subhanallah. Ikani e lang uh, sinasa kumbaga ay uh, pinapasinungalingan nila ang mga uh, pamilya, mga pamilya ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, wa wa sinabi daw nila ang mga bagay na ito. Okay, sa hadith na ito na sinasabi ni Kulayni, isa, isa sa mga imam nila, isa sa mga pinuno nila, hindi ko uh, hindi yung 12 imams, kundi isa sa mga ulama nila, itong si Kulayni, na sinabi daw ng isa sa mga imam nila na si Abu Ja'far, na buniyal Islamu ala khams. Ang Islam daw ay limang haligi. Kabilang dito ay ang sala, ang zaka, ang pag-aayuno, ang hajj, at saka yung wilaya. So nawala yung tinatawag na shahadatain. Nawala yung shahadatain. Ang unang binanggit dito ay yung uh, as-sala, as-zaka, as-sawm, al-hajj. Huh? Alam natin yan, alam natin yan. Pero panglima ay, ay wilaya, yan yung imama. Yan yung imama, which is uh, napalitan. Tinanggal yung tinatawag na shahadatain. Subhanallah. Yan ay sinasabi nila na tamang hadith. Yan ibig sabihin ay sa halik ng Islam ang wilaya pang lima. At sinasabi nila na marami daw na hindi tumanggap nito sa limang haligi na ito na panglima yung imama. Kabilang sa kanilang ano uh, sa kanilang mga uh, mga paniniwala, ito yung nabanggit ni Ibn Babawi sa kitab na Al-Khisal page uh, 601, page 601 at sa Biharul Anwar 2369 2369 so itong ano uh, ito yung pag-aangkin nila na sinabi daw ng mga imam ha na ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay tinas daw sa langit origin nabi sallallahu alaihi wasallam ila sama 100 120 marra 120 120 times na inakyat si propeta umakyat si propeta sallallahu alaihi wasallam sa langit at sinasabi raw sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala ang wilaya, yung pagkaimam ni Ali. Ha? Subhanallah. Kada umaakyat si Propeta sallallahu alayhi wa sa langit ay sinasabihan daw siya ni, sinasabihan daw siya ni, ni, Allah subhanahu wa ta'ala sa kahalagahan ng wilaya. Ang tanong dito, walang sinabi si Propeta sallallahu alayhi wa sallam sa pagkawilaya ni Ali. Subhanallah, ito yung tinatawag na uh, tinatawag na pag-aangkin ng mga siya. Kabilang din sa sinabi uh, na isa sa mga ulama nila na si Ja'far Uh, Subhani na kanyang sinabi na ashi'atu As ala bakrati abihim ittafaku ala anna ala kauniha aslan minusuludin. nagkaisa ang mga Shia ha yung buong Shia nagkaisa sila na ang tinatawag na imama ay aslun ibig sabihin ay haligi ng haligi ito ng tinatawag na ng relihiyon so yan ay tinatawag na paniniwala ng kanilang mga ulama Kabilang din sa sinabi ng kanilang mga ulama, si Muhammad Ridha, na kanilang sinabi, na taqidu. yung kanina binagit natin, at ang reference ay sa Al-Milal wa Nihal, volume 1, uh, page 257. Okay. Uh, si Muhammad Ridha, sinabi niya sa mga ulama ng Shia, kanilang sinabi, na ataqidu wa nal-imama to aslumin usuluddin layatimul iman illa bi'tiqadibiha. Ibig sabihin, sinabi ni Muhammad Ridha, na ang imama ay haligi ng Islam, na hindi pwedeng maging, tunay ang pananampalataya pananampalata ng tao maliban sa paniwalaan niya ang imama. Yung sinasabi natin kanina. Sabi naman ni Al-Khumayni, ah uh, yung kanina naman, ang sinabi ni Muhammad Rida, reference natin, Akaidul Imamiya, uh, page 102. Sa ano naman na sinabi ni Al-Khumayni, siya Kashful Asrar, uh, kitab na Kashful Asrar, 149. Page 149, sinabi niya, Al-Imamatu, ihda eh usulu din al-islami. Bisha al-imama ay isa sa haligi ng Islam. Okay. Kabilang sa kanila paniniwala, maliban sa ang haligi, maliban sa ang imama ay haligi ng Islam, kanilang panini, pinaniniwalaan din na ang imama ay ito ay parang propeta. Na ito ay mula kay Allah. Parang propeta, katulad mismo ng propeta, walang pagkakaiba sa pagiging propeta na kung saan ito ay galing kay Allah. Okay, una, naniniwala sila sa imama na ito ay haligi ng Islam. Kaya pinalitan nila yung haligin ng Islam. Pina ginawa nilang panglima ay yung wilaya, imama. At dito ay pinaniniwala din sila na ang tinatawag na na imama ay parang pagkapropeta. Ibig sabihin galing kay Allah. Ha? Huh? Ito yung tinatawag na kanilang paniniwala sa sa imama. Kabilang sa sinabi ng uh, itong si Muhammad Hussein al al al-Ghita o al-Ghata na kanilang sinabi na An al imamata ta Uh, mansibun ilahin kan kan nubuwa. Ibig sabihin, sinabi ni sa mga ulama nila, nang imama ay, ito ay mansibun ilahi. Ito ay galing kay Allah na parang propeta. Ibig sabihin, ay katulad sinabi dito na, wa ya'muru nasi alayhi wa ayansibahu imaman lin nasi min At ito ay galing daw kay Allah na inuutos niya sa mga propeta upang iparating niya sa mga tao na siya yung magiging pinuno pagkatapos ng propeta na ito. So ito yung tinatawag na kanilang paniniwala sa sa uh, tinatawag na uh, tinatawag na imama. Ang unang nabanggit natin kanina sa reference natin, Kitab Usuliyyah wa Kitab Asuliyyah wa Usulihah, uh, page 58. Sa isang ano naman, isang itong kanina binanggit natin na uh, sinabi ni Al-Majlisi na kanyang sinabi na wala wala yasilu farqun bayna nubuwati wal imama walang pagkakatulad ang propeta at ang imama so parehas galing kay Allah subhanallah yung paniniwala nila okay ito ay nabanggit sa uh, biharul anwar 20 uh, 26 uh, 82 okay Ayun, alam mo ba kung gaano kapanganib ang paniniwala nito? Sila ay naniniwala na sino man ang hindi maniwala sa imama, ay tunay na siya ay kafir at ligaw. sinabi ng isa sa mga ulama, mga ulama nila na si Al-Kulayni, na sinabi daw ng mga imam, man asbaha min hadhil umma la imama lahu. man ang uh, nabubuhay sa umma na ito, na hindi siya kumikilala sa imam, ay tunay asbaha balan siya ay ligaw. Wa in mata ala hadhil hala mata maitatan kafir wa nifak. Kapag siya ay namatay na o hindi siya naniniwala sa imam, itong 12 na imam na ito, ay siya ay magiging ligaw at siya ay magiging kafir at siya ay magiging munafiq. Ito ay sa Ma'rifatul Imam wa Raddu Ilayhi page 1 uh, volume 1 page 375. Ganun din isa sa mga imam nila na si Al-Mufid, ha, isa mufassir nila ito si Al-Mufid. Nakanya sinabi na ittafaqal imamiya ala anna man ankara al-imamata Ahadun ah, ahadul a'imma wajhada ma awjaba awjahbahu Allahu ta'ala min fard min kafir dal mustahiqqun lil khulul ito ay sa awalul makalat sa libro na awalul maqalat ni Sheikh Al-Mufid Nila sa page 44 na sinabi niya na nagkaisa ang mga imama yung naniniing mga tinatag ng mga siya na sino man ang hindi maniwala sa isa lamang sa mga Shia pa isa lamang sa 12 imams ay tunay na siya ay tinatawag na kafirun. Kafir. At siya ay balun. Siya ay ligaw. At siya ay narapat na parusahan ng habang buhay na imperno. Yan ay isa sa mga paniwala nila. Okay, ngayon ay babanggitin natin pagkatapos na, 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 ano natin, alaman natin ang kahulugan ng Shia at saka yung Shia sa Quran na sinasabi nila yung uh, paniniwala ng mga siya pagkatapos yung tinatawag na kahulugan ng imama yung kanilang uh, paniniwala sa imama na ito ay haligi ng islam at ito ay tinatawag na parang propeta parang pagkapropeta na ito ay galing kay Allah subhanahu wa taala ngunit tayo bilang isang mananampalataya ano ang ating uh, tinatawag na masasabi sa bagay nito bilang isang uh, ahlusun na waljama una-una ang haligi ng islam ang haligi ng Islam na lima na binanggit. Ah, tinan mo, ang, ang sala, ang zaka, ang saum, ang ah, tinatawag na hajj. Ito ay nabanggit sa Quran. Waqimus sala. Ah, yung ah, yung pag-aayuno, yung zaka, yung tinatawag na hajj. Lahat ng ito ay nabanggit sa Quran. Pero ang nakakapagtaka ay yung pagiging imam. Pagiging imam ni Ali at saka yung 12 imams ay hindi nabanggit ni isang talata sa Quran. Yan ang nakakapagtaka dyan. Napatunay na ito ay ginawa lamang ng mga tao na ito. Yan ang unang dalil na ito ay hindi uh, tinatawag na uh, tama. Hindi matibay ang kanilang uh, pinanghawakan na katibayan. Bagkos ito ay ligaw na paniniwala. Dahil bakit ang, ang, ang tinatawag na uh, limang haligi ay nabanggit sa Quran? Kung halimbawa, kung sabihin natin yung limang haligi sa ni mahaligi sa Islam na kasama yung shahada. Lahat yan ay nabanggit sa Quran. Pero yung wilaya na ito na sinasabi na sa hadith nila, wala, hindi nabanggit sa Quran. Yung wilaya ni, tinatawag wilaya ni uh, Ali bin Abi Talib. Okay, yan na isa sa ano doon na hindi nabanggit sa Quran. Bakit si Allah subhanahu wa ta'ala hindi niya binanggit sa Quran? Na ito ay, kung ito ay haligi at ito ay parang pagkapropeta. Samantalang ang salat, Samantalang ang uh, tinatawag na zaka, ang saw, ang Hatsi, nabanggit sa Quran. Yung mismong pangalan ng bagay na ito, sala, zaka, nabanggit sa Quran. Samantalang ito ay napakahalaga parang propeta haligi ng Islam. Bakit hindi nabanggit sa Quran? Ni isang talata, walang nabanggit patungkol sa imam. Pangalan ng imam, wala. So ito po ay napakadelikadong paniniwala dahil ito ay nakasalalay dito ang paraiso at saka imperno. Kaya nga kapag ito ay uh, tinatawag na bagay na ito ay totoo, bakit hindi nabanggit sa Quran? Samantala ang ibang mga haligin ng Islam ay nabanggit sa Quran. Uh, pangalawa, si, Abi, si Ali bin Abi Talib ay nagsagawa ng publikong panunumpa sa pagka masunurin sa tatlong, tatlong khalifa. Nagmubaya siya. Siya ay nanumpa na sumuporta kay Abu Bakr al-Siddiq, kay Omar, ha? Umar uh, khapad, si bin Khattab, uh, at Uthman bin Affan. Siya, si Ali bin Abi Talib ay sumuporta. Ilang taon, simula kay Abu Bakr hanggang sa panahon ni Osman, siya ay sumuporta sa kanila. Siya ay kasama nila. Siya ay nabuhay kasama nila. Subhanallah. So kung ito ay galing kay Allah, ang pagiging imama, bakit hindi niya, siya mismo si Ali, bakit hindi niya tinanggap, bakit hindi niya uh, tinatawag na uh, ito ay, kumbaga ay uh, ipinilit. Bakit iniwasan niya? Ha? Subhanallah kung siya ay ito ay galing kay Allah. Okay? Bakit niya una-una siya uh, ganun din, siya ay nagsala na ang imam ay si Abu Bakr, ang imam si Umar, ang imam ay si Osman. Kung kung ito ay tinatawag na pang-aapi, big sabihin sa kanila paniniwala ay kafir itong tatlong tatlong kasi haligi nga ng Islam ang imama. So ibig sabihin dapat ang imam si, si, Ali. Ngayon ang imam si ang pumalit na khalifa ay si Abu Bakr, si Umar, at saka si Osman. Ngayon, dahil nga sa kanilang paniniwala ay magiging kafir ang tatlo na ito. Ngayon, paano nagawa ni Ali, ni Hassan, si Hussein na sila ay nagsala na ang imam ay mga kafir? Sa kanilang pamumuhay. La hawla wa la quwata illa billah. Okay? Kaya sinabi rin sa Nahjul Balaga, number 6, sa page 526 na sinabi ni Ali bin Abi Talib, na ang sanggunian ay isang karapatan ng mga muhajirin at ansar. Ibig sabihin, sila ay mag-uusap, mag sila ay magsasanggunian. Mushawara. Okay? ang dalawang grupo ng mga sahaba, kung sila ay sumang-ayon sa isang taong maging imam, kung gayon, yun ay siyang ikinasisya ng Allah. Natutuwa ang Allah sa bagay na ito. Sa nahjul balaga, kitab ito ng mga siya na page 526. Makikita natin yan. Na sinabi ni Ali na ang imama, ay ito yung uh, ng muhajirin at saka yung ansar. Ganun din, na tinanggihan ni Ali ang pagiging, pagiging hilapa. Siya sinabi niya na, iwanan ninyo ako at uh, magnumina kayo ng iba. Dahil sa mas mabuti para sa akin na maging mabuting tagapayo ninyo kaysa maging inyong ministro o pinuno. Ito ay siya na, Julbalaga 181. Tinanggihan ni Ali ang pagiging imama kung ito ay galing kay Allah, na siya yung maging imam, hindi na pwedeng tanggihan. Hindi na pwedeng tanggihan. kasi galing ito kay Allah, haligi ito ng Islam at hindi niya pwedeng tanggihan dahil ito ay nubuwa, parang pagka-propeta. So siya ay magkakasala kung ganoon. Pero at saka sa paniniwala nila, hindi siya nagkakamali. So yung ginawa niya na, na siya ay nanumpa kay Abu Bakar, kay, kay Omar, kay Osman, ibig sabihin hindi tama ito dahil hindi siya nagkakamali. Diba? So yan ay kabilang sa mga mga kasagutan sa kanilang mga sinasabi na imama. Kabilang din doon ay sinabi ni Allah sa banal na Quran na ito ay uh, sa paniniwala ng Shia na wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum sinabi ni Allah at ang kanilang mga gawain ay sa pamagitan ng sanggunian sa gitna ng kanilang sarili sila ay kaya ang, pag, ang ano kay uh, uh, kay Abu Bakr Siddiq Pagkatapos ng kamatayan ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam ay nag nagsanggunian, nag-usap-usap ang mga Muhajirin sa mga Ansar. So dahil dito ay pinili nila si Abu Bakr As-Siddiq.